Magandang hapon po sa atin lahat. Ngayon po, usapan pulis po tayo na kung napanood po ninyo na isang pulis na nag-viral sa social media, nag-post sa kanyang Facebook page, no, na naglabas ng kanyang saloobin at kinasuhan itong pulis na to. Isang patrolman ito na pulis. Malamang itong pulis na to, Duterte ito. Kasi kung hindi ka Duterte, ba't mo gagawin yan, no? Tingnan po natin ang pagkakaiba ng isang government official na low profile tsaka high profile, no? Pagka ikaw na nasa low profile, pag nagkamali ka o lumabag ka sa batas, kaso agad. Pero yung high profile na lumabag sa batas, kukuya-kuya ko eh. <laughs> Di ba? Kukuya-kuya ko eh. Matagal pa yan bago makasuhan. Siyempre, ano pa yan, haharap pa yan. O, ipapatawag pa at may mga abogado mga yan eh. So, matagal masampa ng kaso itong high profile compare doon sa low profile na government official. Yun po ang pagkakaiba ng batas dito sa bansa natin. Wala pong pagkakaiba dyan sa, o walang pagkakaiba yan sa isang tatay at saka isang anak. Pagka ang anak nagkamali, palo agad, di ba? Pagka ang tatay nagkamali, hindi naman kayang paluin ng anak yung tatay niya. O ganun po yung batas dito sa bansa natin. Yun po ang pagkakaiba. Hanga din ako dito sa pulis na to na malakas ang loob, no, na nagpahayag ng kanyang saloobin. Siguro, hindi, sabi niya, hindi naman daw siya natatakot na matanggal bilang pulis. Paano po yung ibang pulis dyan na masama ang loob, no, at mahina ang loob para isiwalat yung kanyang saloobin? Alam ko marami mga pulis dyan na siguro sinusunod na lang nila kasi una, baka mawalan sila ng trabaho, matanggal sila bilang pulis, tapos may pamilya. So, mas malaki ang problema.
Kaya yung iba dyan, siguro, o kahit naman siguro ako pulis, kung talagang wala na akong ibang mapupuntahan o wala akong ibang mapagkunan, no, titiisin ko, susundin ko kahit masama loob ko. So maraming pulis yan, malamang maraming ganyan, no, nasa sitwasyon na ganyan. Kasi ano eh, nasa gobyerno ka, hindi ka pwedeng ano diyan eh. Pagka pumalag ka, tapos ka. Ganun lang 'yon. Kailangan diyan, sunod-sunuran ka lang. Kasi nasa ano ka eh, nasa loob ka ng gobyerno eh. Ngayon, kung hindi ka takot, eh di gayahin mo yung ginawa nitong isang patrolman. Hindi ko lang papangalanan. Siguro napapanood po ninyo yan. At hindi lang yan, marami pang ibang pulis na ewan ko kung totoo yun. Kasi karamihan naman, pagka nakita ng gobyerno, sasabihin fake news. Pero ito, hindi fake news ito. Kasi nakita <laughs> nila nag-post eh. O tapos kaso agad. <laughs> Kawawa tong pulis na to. Ang mahirap pa dyan, baka makulong pa tong pulis na to. No, yun po ang pagkakaiba. Gaya po ni dating Presidente Duterte, di ba? Sibilyan na siya, no? Lahat ng mga kaso niya nung siya ay nasa gobyerno pa, ayan, yan ang inaatang sa kanya ngayon. Kaya ang hirap ng batas dito sa bansa natin. No? Talagang may pinipili yung batas natin. Sana yun ang babaguhin ng gobyerno, no? Yung mga ganong sistema. Kailan kaya tayo magkakaroon ng gobyerno na pantay lahat, walang mahirap, walang mayaman, no? Yun po ang hinihintay ng mga Pilipino. Kung kailan mangyayari yan. Sino kaya ang magiging presidente na para mabago lahat yan? Pero sa ngayon nakikita ko, ang inaasahan talaga ng mga tao is Duterte. Ang inaasahan ng tao na mayroong malaking pagbabago, Duterte. Pero para sa akin, 50-50.
Kasi iba naman yung nakikita talaga natin na meron talagang ginagawa. Sa bagay, si President Digong, eh, meron naman talaga nagawa. Malaki naman talaga na nagawa. No? Kaya lang, hindi mo naman maiwasan dyan sa gobyerno eh. Pag may ginawa ka mabuti para sa bayan eh, ano eh, maraming galit sa'yo yung mga nasa kabila. Ganon lang yan eh. Ganti-gantihan lang pagka ano, o sige, hintayin namin na makaalis ka sa pwesto mo, saka namin tirahin. Ganon po yan. Pagka kami naman naupo dyan, o yan, sige, babalikan namin kayo. Ganon lang. Parang ano po yan eh, pa ganti-gantihan lang eh. Kaya kawawa yung bansa natin na wala eh. Para ba yung isang pamilya na pag nag-aaway yung nanay at saka tatay, eh, wala eh, wala magagawa eh. Kanya-kanya na tayo. So, maghihintay na lang tayo kung ano ba talaga ending nitong pangyayari. Ay, gaya ng sinasabi ko, ang gulo na ng bansa natin eh. Parang pakiwari ko, parang wala nang lunas eh. Kung magkaroon man siguro ng pagbabago, kailangan magkaroon muna ng malaking gulo. Ganon ang nakikita ko eh. Di ba? Ang hirap, no? <laughs> Ang hirap po na naging Pilipino po tayo. Wala po tayo magagawa kasi dito po tayo nakatira at ito yung bansa natin. Tapos yung mga namumuno sa atin, magugulo po sila. Ang magagawa na lang po natin is wag na lang po natin talaga gatungan pa. Wag na lang tayo makisawsaw pa dyan sa kung ano bang gulo dyan, no? Kasi tingin ko wala naman talaga maitutulong eh. Pagka nag-eleksyon eh, doon. Kaya lang sabi nila, oo nga, may eleksyon nga, pero hindi naman natin sigurado. Sasabihin natin na piliin natin kung sino yung karapat-dapat. Ang tanong diyan, ang malaking tanong diyan, nakikita ba natin yung tao na yon at nakikilatis ba natin ng husto yung politiko na yon para sabihin natin na yun talaga o siya ang karapat-dapat natin iboto? Di ba hindi? Kasi tayo, nakadepende lang ho tayo sa social media. Dahil sa social media, sa totoo lang, hindi ho yan 100% na yun talaga ginagawa nila. Kasi minsan, yung sinasabi nila sa media at dun sa ginagawa nila, magkaiba eh. <laughs> Di ba?
Magkaiba. Mas ano ang ano, pagka in-interview sila, sasabihin na, oh, ganito, ano, papogi points lang. Pero pagdating sa likod ng camera, ala na. 'Di ba? Gaya nung nakawan diyan sa gobyerno. Ako hindi ko sasabihin na merong nakawan diyan. O nanggagaling yung sinasabing yung salitang nakawan diyan sa gobyerno, eh yung mga opisyalis na nagtatrabaho diyan sa gobyerno eh. Kasi sila nakakaalam diyan eh. O tayong ordinaryong tao, alam ba natin na may isang government official diyan na nagnakaw? 'Di ba? Kung hindi naman tayo nagtatrabaho diyan, di natin alam. So yung boto natin, nakadepende lang tayo kung ano yung lumalabas sa bibig nila pagka in-interview sila ng social media, eh yun ang pinaniniwala natin na malinis sila. Ganun po yun. So yun lang po. Ah, pagdasal na lang ho natin yung bansa natin na sana wag na ho tayo humantong doon sa mas mahirap pa na sitwasyon. Maraming salamat po.